Kahulugan ng panaginip tungkol sa lottery. Ang panaginip tungkol sa pagpanalo sa lottery ay maaaring maging kapanapanabik at ang ilan ay maaaring nakakadismaya sa paggising at napagtanto na ang lahat ng ito ay isang panandaliang paghahangad ng subconscious mind. Gayunpaman, ang mga panaginip sa lottery ay maaaring magdala ng mas malalim na kahulugan kaysa sa pangako ng mabilis na kayamanan. Ang interpretasyon ng gayong mga panaginip ay maaaring mag-alok ng pananaw sa pag-unawa ng iyong isip sa swerte, kapalaran at mga pagbabago sa buhay. Sa artikulong ito, susuriin natin ang iba't ibang pananaw mula sa mga eksperto sa interpretasyon ng panaginip kung ano ang maaaring ibig sabihin ng mga panaginip tungkol sa lottery para sa iyo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa lottery? Ang panaginip tungkol sa lottery ay madalas na nauugnay sa iyong pangangailangan o pagnanais para sa malalaking pagbabago sa iyong buhay. Ang lottery ay kumakatawan sa swerte, pagkakataon at kawalan ng katiyakan. Kaya kung ang panaginip mo ay ito, maaaring magmungkahi na masyado kang umaasa sa swerte sa halip na kumilos sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag sa iyong pagnanais para sa katatagan ng pananalapi o isang pakiramdam ng pag-asa tungkol sa hinaharap, lalo na kung ikaw ay dumaranas ng isang mahirap na panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manalo sa lottery. Kapag kayo ay nanaginip na manalo sa lottery, madalas itong sumisimbolo ng pagbabago sa pamumuhay at kaunlaran. Minsan ang mga panaginip na ito ay dulot ng isang pakiramdam ng pangangailangan o pangangailangan. Sa ibang pagkakataon ay hinihimok sila ng lubos na ambisyon. Ang panaginip ng mga panalo sa lottery ay karaniwan salamin ng iyong pagnanais para sa kalayaan at kasaganahan. Maaari silang kumatawan sa iyong nais na baguhin ang iyong katayuan, mabuhay ng walang mga limitasyon sa pananalapi o upang matupad ang iyong mga pangarap. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng isang panahon ng napakalaking personal na paglago o isang pagdagsa ng mga malikhaing idea. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nanalo ka sa lottery. Kapag napanaginipan mong nanalo ka sa loto, ito ang nagsisilbing outlet para sa iyong pang-araw-araw na stress at strains. Ito ang paraan ng iyong isip na mag-alok sa iyo ng pansamantalang pagtakas mula sa mga paghihirap at hamon ng totoong buhay.
Ang ganitong panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong katuparan ng hiling o hangarin para sa isang mas nakakarelax na buhay. Ang panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na bumangon mula sa iyong kasalukuyang estado at yakapin ang isang komportableng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tiket sa lottery. Ang panaginip tungkol sa lottery ticket isama ang iyong pag-asa at pagnanais para sa isang mas mahusay na buhay. Ngunit ang mga panaginip na ito sa panimula ay nagpapakita ng iyong saloobin o kahandaang makipagsapalaran. Maaaring ipinakikita mo ang iyong mga ambisyon at nagtatakda ng yugto para sa pagkilos. Dahil ang mga tiket sa lottery ay sumisimbolo ng swerte, nangangahulugan ito na umaasa ka ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Sa kabaliktaran, kung sa iyong panaginip na wala mo o hindi mo mahanap ang iyong tiket sa loterya, maaari itong magpahiwatig ng takot sa pagkabigo o hindi paniniwala sa iyong sariling mga kakayahan at potensyal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kaibigan na nanalo sa lottery. Kung managinip ka tungkol sa iyong kaibigan na nanalo sa lottery, maaari itong sumagisag ng isang pakiramdam ng inggit o selos. Marahil ay gusto mo ng windfall tulad ng iyong kaibigan. Ang mga panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa iyong mga hangarin para sa tagumpay at kaunlaran ng iyong kaibigan. Panaginip ng kaibigan, ang pagpanalo sa lottery ay maaari din mangahulugan na hinahangaan mo o nais mong tularan ang mga katangiang nagbigay daan sa kaibigang ito na magtagumpay, na nagmumungkahi na kailangan mong isama ang mga katangiang ito sa iyong sariling buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kapatid na manalo ng lottery. Ang pagkakita sa iyong kapatid na nanalo sa loto sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong matatag na ugnayan at damdamin para sa iyong kapatid. Maaaring ipahiwatig nito ang iyong pagnanais na magtagumpay sila na sumasalamin sa iyong sariling mga pag-asa at adhikain. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari ring ilarawan ang iyong hindi malay na damdamin ng kakulangan o pagiging mapagkumpetensya. Ang pag-unawa sa likas na katangian ng mga panaginip na ito ay maaaring magbigay ng pananaw sa iyong mga relasyon at personal na ambisyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng lottery ticket. Kung ikaw ay nanaginip na makabili ng lottery ticket, ito ay maaari magkaroon ng maraming kahulugan. Madalas na binibigyang kahulugan ng mga sikologo ang panaginip na ito bilang tanda ng iyong ambisyoso at pagnanais na makakuha ng makabuluhang kayamanan. Maaaring tumuturo ito sa iyong kalikasang mahilig sa panganib o isang pananabik na baguhin ang iyong kasalukuyang sitwasyon ng husto. Maaari rin itong sumasalamin sa iyong pag-asa at optimismo na nagmumungkahi na umaasa ka sa iyong kapalaran na magbago ng hindi inaasahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pamilyang manalo sa lottery. Sa pagtatasa ng panaginip, ang isang panaginip kung saan ang isang miyembro ng pamilya ay nanalo sa lottery ay maaaring maglarawan ng iyong damdamin ng inggit o paghanga sa kanila. Maaari kang umaasa na ang kanilang inaakalang magandang kapalaran ay maaaring tumulo sa iyo o sa tingin mo ay mas matagumpay sila. Sa isang mas positibong tala na nagmumungkahi din ito ng walang pag-iimbot na damdamin ng kaligayahan para sa tagumpay ng mga mahal sa buhay. Marahil sa katotohanan, napapansin mo silang mahusay at ito ay nararapat. Nagdudulot sa iyo ng kagalakan, maaari ding itong mga hulugan na magkabahaging kaligayahan at paglago ng isa't isa sa mga miyembro ng pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalaro ng lottery. Ang panaginip tungkol sa paglalaro ng lottery ay halos kapareho ng panaginip tungkol sa pagbili ng mga tiket sa lottery. Ito ay nagmumungkahi ng hindi malay na pagpayag na kumuha ng makabuluhang mga panganib upang makamit ang malalaking resulta o marahas na pagbabago sa iyong buhay. Ang sagisag ng pag-asa, optimismo at pagnanais para sa isang mas mahusay na buhay ay mga bahagi ng panaginip na ito. Maaari rin itong kumatawan sa iyong pagtitiwala sa kapalaran at tadhana na may pag-asang ang buhay ay bukas palad na gagantimpalaan ka para sa iyong mga pagsisikap sa lalong madaling panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manalo ng lottery scratch ticket. Ang panaginip na manalo sa isang lottery scratch ticket ay perpektong sumasalamin sa iyong pagnanais o pag-asa para sa hindi inaasahan biglaang mga kita sa pananalapi. Ang panaginip na ito ay karaniwan sa mga taong maaaring dumaranas ng mahirap na pananalapi at naghahangad ng ginhawa. Higit pa rito, maaari itong magpahiwatig ng iyong mataas na panganib na gana at pananabik para sa napakalaking tagumpay at akumulasyon ng kayamanan.
Maaaring ipahiwatig nito ang iyong paniniwala sa mga kaganapang nagbabago sa buhay na maaaring magpabalik-balik sa iyong kapalaran. Maaari ring itong maging salamin ng iyong paniniwala sa sarili at kumpiyansa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng mga numero ng lottery. Ang pagkakita ng mga numero ng lottery sa iyong mga panaginip ay maaari maging tanda ng paparating na tagumpay. O maaaring ito ay isang salamin lamang ng iyong subconscious na pagnanais na makamit ang kayamanan at kasaganahan. Kadalasan ng mga partikular na numero na nakikita mo ay maaaring may sariling natatanging kahalagahan. Halimbawa, ang bilang na 7 ay madalas na nauugnay sa swerte sa maraming konteksto ng kultura. Sa kabilang banda, ang gayong mga panaginip ay maaari rin maghatid ng mga pagkabalisa sa pananalapi o sa hinaharap, na nagpapakita ng stress sa pag-iisip na nararanasan mo sa iyong paggising sa buhay. Espiritual na kahulugan ng lottery sa panaginip. Sa isang espiritual na konteksto, ang panaginip tungkol sa lottery ay maaaring sumagisag sa isang banal na orkestra na twist ng kapalaran o isang makabuluhang biglaang pagbabago sa iyong buhay. Maaari itong magpahiwatig ng paglipat mula sa isang mas mababang estado patungo sa isang mas mataas na katayuan o kondisyon. Para sa ilan, maaari itong kumatawan sa isang nalalapit na espiritual na tagumpay o paghahayag. Maaaring isipin ito ng mga individual bilang isang mensahe mula sa universo o isang mas mataas na kapangyarihan na nagbibigay sa kanila ng pag-asa na makatanggap ng kasaganahan, mga pagpapala o mas mataas na pangunawa sa malapit na hinaharap. Biblikal na kahulugan ng panaginip na manalo sa lottery. Sa Biblia, ang mga panaginip ay madalas na itinuturing na mga mensahe mula sa Diyos at isang paraan ng banal na paghahayag. Ang panaginip na manalo sa lottery ay maaaring sumagisag sa probisyon, biyaya at pabor ng Diyos sa iyo. Maaaring iminumungkahi nito na ang iyong mga panalangin para sa tagumpay sa pananalapi o anumang iba pang anyo ng banal na pabor ay malapit ng masagot. Gayunpaman, ang gayong mga panaginip ay maaari din magsilbing babala laban sa pagkahulog sa bitag ng materialismo at kasakiman, na nagpapaalala sa mga individual na ang tunay na kayamanan ay espiritual, hindi material.
Lottery sa Islam. Sa kulturang Islam, ang mga panaginip ay mayroong mahalagang lugar at kadalasan binibigyang kahulugan sa iba't ibang paraan. Ang panaginip tungkol sa loterya ay maaaring magpahayag ng malalim na pagnanais para sa kaunlaran at mas magandang kalagayan sa pamumuhay. Sa ilang pananaw, maaari itong magpahiwatig ng pagnanais ng isang individual para sa banal na awa o nagpapahiwatig ng pagtanggap ng kabuhayan mula sa hindi inaasahang mga mapagkukunan. Gayunpaman, dahil sa pagbabawal ng Islam laban sa pagsusugal, ang panaginip tungkol sa loterya ay maaari ding isang subconscious mind na nakikipagbuno sa isang moral o etikal na problema. Lottery sa Hindu. Sa pilosopiyang Hindu, ang mga panaginip ay kadalasan nagdadala ng mahahalagang espiritual at simbolikong kahulugan. Ang pagkilos ng panaginip tungkol sa isang lottery ay maaaring magpakita ng mga mithiin ng isang tao para sa kaunlaran, tagumpay at katuparan. Ito rin ay maaaring magpahiwatig ng pag-asam ng isang kaganapan nagbabago sa buhay na maaaring magbago ng kapalaran ng isang tao. Ang ilang mga espiritual na teksto ng Hindu ay nagmumungkahi na ang gayong mga panaginip ay sumasalamin sa gawain ng karma na nagpapahiwatig na ang nananaginip ay maaaring makatanggap ng isang makabuluhang gantimpala para sa kanilang nakaraang mabubuting gawa. Gayunpaman, habang ang kultura ng India ay nakasimangot sa mga aktibidad tulad ng pagsusugal, ang gayong mga panaginip ay maaari rin magpakita ng kontrahan sa moral na katayuan ng nananaginip. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa lottery ay kadalasan sumisimbolo sa pagkuha ng panganib at pagsusugal sa buhay. Iminumungkahi nito na umaasa ka sa purong swerte upang makamit ang tagumpay sa ilang aspeto ng iyong buhay kaysa umasa sa iyong mga kakayahan at pagsisikap. Bilang karagdagan, ang mga gantong uri ng panaginip ay maaari rin sumagisag sa iyong mga hangarin para sa kalayaan sa pananalapi o isang makabuluhang pagbabago sa buhay. Gayunpaman, ang pagkapanalo sa lottery sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng mga pagkakataon at ang pagkawala sa lottery ay maaaring magpahiwatig ng mga napalampas na pagkakataon o pagkabigo.